Oh, ang bigat niyan guys, pero kaya niyang mag-isa. Ah, di ba? <laughs> Masisira na yung ano natin yan. <laughs> Hmm. Ayan. Kaya't magputol-putol na tayo guys ng mga kahoy-kahoy natin dahil kailangan natin sa winter time. Pass up ten fus. Oops. Ah. Oop. Oh, ayan. Oh, malaki na yan. Makakatulong na yan guys. Mainit-init na yung puwet namin yan pag <laughs> pag iginatong namin sa aming uh, <laughs> sa aming oven. Kasi yung heater namin ay uh, <laughs> kahoy. Yon. Hindi kami, oops, hindi kami gasoline or whatever. Hawakan ko lang muna to guys. Okay, happy siya. Hmm. Para hindi siya umano. Paano niya kaya nakarga yan kanina? <laughs> Nasa higaan ako kanina guys nang kinuha niya yan. Kaya siya lang mag-isa. Yan ang masipag kong hobby line. O, diba? Hmm. Ayan, paningkamot dong kay para pangkuan nato, panginit sa puwet. <laughs> Pag umupo tayo sa sa sofa. O, ayan. Oh, yeah. Ich passe auf. Du musst aufpassen. So, ayan. Mm, may isa pa. May isa pa sa loob. Ayan. Kasi guys, uh, kunti na lang, oh. Marami kaming nagamit ngayong year. Pero, ayan naman, nadadagdagan naman. Araw-araw. Hindi man araw-araw, once a week lang. Ay, kailangan naming magkilos-kilos naming. <laughs> Siya lang. Ano na yan, torno niya yan guys. Pagdating sa kahoy ay siya ang gumagawa. Hmm. Ayan na siya, mag-start ka na dyan. Hmm. Dali. Paningkamot dong kay wala tay kahoy. Pagdating ng, oh, wala pa'y gasolina. Nako, ambot na lang. Oh, ayan, oh. Binubugha niya lang yan guys. Hmm. Oh, ayan na, oh. Lalayo ako, pinipisikan ako ng ano eh. Nandito yung hangin eh. Oh, dito ako, lipat ako.
Hmm, tapos na. Oh, very good.
Schubkarren kannst bringen, Schatzi.
Ha?
Den Schubkarren kannst bringen.
Schubkarre.
Ja.
Aso. So, kukunin ko daw yung aming ah, uh, ang tawag nito, Schubkarre. <laughs> Ito guys, teka. Kukunin ko muna guys at magtulong-tulong din naman ako, no? Kasi video ko ng video dyan, walang, wala man lang akong naitulong. Pero guys, ah, uh, yan kasi yung ano niya eh. Sa gawaing bahay ay ako. Luto o kang ano pa man, pero pag oras ng mga ganito ay si Hubiline. Ito daw ang kukunin ko. O ayan o, dali. Kay, hala, paano to guys? Stop ko muna ha. Ayun. Hawak kamay. Oops. Pastila ning <laughs> sitwasyon na oy. <laughs> Mag mag ano, mag <laughs> habang nagbibideo ay yun yung aking mga bis. Uh, bis-bisan taron. Hmm. Ayun na, nag-umpisa na siya. Isang kamay lang ah. Eh pa guys, kay tabangan ko siya guys ha. Ich, äh, ich helfe dir. Up, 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 up. Tabang-tabang pud ta oy.
There's water drin. Uh, may tubig. May tubig.
Ja.
There's water drin. Wow, there's water drin.
Ja.
Wo bringt es genau?
Ah, da in die Spritze eigentlich, oder? Da hinten.
So, malapit nang matapos, guys. So, for, for today, may talagang Wie viel Woche ist es?
Ha?
Ah, wie viele Tage dann?
Wo?
Ungefähr. Die Holz vom Einheits.
Da hinten, oder?
Drei Tage?
Ha?
Drei Tage?
Ja, schon mehr. Ja, drei Tage, ja.
Oh, ayan guys. Oh, may three days na kaming uh, upo nga muna ako dito. May three days na kaming para sa aming winter time. At siyempre si si ako ay upo-upo muna dito sa sakyan guys. Ay kay trabahong lalaki yan. <laughs> Hindi naman guys. Uy, pagod kaya ako guys. Pero <laughs> ganun lang talaga yun ang buhay. Tulungan para tayo'y guminhawa, para tayo may, may mainit na puwet sa ora, sa araw ng sa oras ng winter time. O di ba? Ganun lang talaga guys ang buhay dito. Kahit saan naman basta tulungan. Kinagat ako ng manok. Ay, manok. Lamok.
Ayun oh, kinagat ako ng lamok ko. Oh, ayan oh. Laki-laki ng lamok. Pagtarong lamok. Ang laki naman nito. Buti na nahuli ko kaagad. Ganun ako guys, kabilis mag, magdakip ng lamok. Pag, pag nalaman ko ng uh, kakagatin na ako, ay ako'y mas lalo ko yung sasakalin. Sinakal ko na yung lamok guys. Nakita niyo na, oh, tinapon ko na. Kaya, masakit kaya mang, mang ano yung mga gat yung lamok dito. Kasi malalaki siya. Mm, di ba? Ang lamok, baw. Mm. Gani, kahit gaano ka man kasakit ay talagang kakatasan kita. Oh. Mm. Wala na, wala na yung lamok. Umalis na. Pag kinatas mo na, anong kinatas? Kinatay ba? O ano ba yung tawag niyan? Uy, ewan ko. So, enjoy si Hubi ngayon kasi meron siyang for three days na <laughs> nakuhang kahoy, uh, na biak, na busak, na ano ba tawag niyan? Uy, ayan. So, libre ang aming three days. So, pag tomorrow makakuha pa rin ng, ng kahoy, ay yun lang. Hanggat may makuha siyang kahoy, ay sige, kahoyin natin. Diba? Ganon lang yun. Sipag-sipag lang guys ang buhay dito. Huwag tamad-tamad. Dahil ang tamad ay lalamigin ka sa araw ng, sa oras ng winter time. Kaya, ayan, summer pa lang, summer dito ay mag-asikaso na ng kahoy para pag biniak mo yan, tutuyo yan para maiayos mo sa aming oven. Oh. Kasi the whole house namin ay talagang uh, kahoy lang ang aming uh, para sa heater. Oh, diba? Ganun lang guys ang buhay. Tapos ilalagay namin doon. So guys, magbababay na ako at ilalagay ko na yan doon sa ano. O baka si Hobby gusto niyang siya pa rin ang maglagay. <laughs> Doon sa lagyanan. Yan ang masipag kong hobby line. O, diba? O, siya na. Siya na. O, konti na lang yan eh. Ako na rin kanina na <laughs> isang sandali. <laughs> So, siya si say bye-bye.
Bye bye.
Bye-bye daw. Oh, nagbabay na siya. Bye. Salamat guys for always watching. Yes. <laughs> O, ayan. Sipag yan. Kalal nyo lang ha. Mga matanda na kami. Pero sipag-sipag lang.